Kuha ito ng dashcam ng truck na sinalubong ng humaharurot na jeep sa Sumulong Highway, Barangay Santa Cruz, Antipolo, Rizal. Ang pumailalim sa truck, isang tricycle na may sakay na mga estudyante. Ayon sa Office of Public Safety and Security na Antipolo, papunta na sana ng bayan ng jeep na ito nang sumalpok sa isang truck bago mag alas siyete kaninang umaga.
Malakas po kasi ang pagpatakbo ng jeep po. Para po siyang ano eh, wala na po siya sa ano, sa way po ng kalsada. Siya po yung pumasok sa loob ng truck. Nagulat na lang kami, bigla, bigla pong nagsalpukan na. Ngayon, ang nangyari, yung pong truck, nahagi po niya yung badya.
Nag-overshoot siya doon sa ano, tumama doon sa truck. Yung badya po ay papunta rin ng, ano, ng Masinag. Ngayon tumama sa truck. Nakakalap natin mga impormasyon sa mga bystander, ito daw po ay nakatulog yung driver.
Sa inisyal na impormasyon mula sa mga first responder, labing isa ang sugatan sa insidente. Ayon sa P N P Antipolo, walo sa mga nasaktan pasahero ng jeep habang tatlo ang sakay ng tricycle. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng driver at patuloy ang investigasyon sa sanhi ng aksidente. Babala naman ang otoridad, mag-ingat sa kalsada lalo't blind curve ang lugar.
Blind curve po kasi, blind curve. Kaya po medyo ano, patulin itong jeep na to, nag-overshoot. Kaya tumama doon sa truck. Ay dapat po magdahan-dahan siya dahil unang-una, kur- kurbada po ito eh. Dapat uh, mabagal din ang kanyang takbo.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.